Xian Lim, buong tapang nang iniladlad ang totoo sa kanyang buong pagkatao. Lakas ang loob na rin ng inamin ni Xian Lim ang buong katotohanan sa mga lumalabas na balita tungkol sa kanyang pagkalalaki. Matapos pagpiestahan ng breakup issue nila ni Kim Chiu ay isa namang nakakagulat na balita ang kinakaharap ngayon ng aktor na si Xian Lim. May lumalabas kasi na balita na kaya pala raw naghiwalay sila ni Kim Chiu ay dahil sa kanyang totoong kasarian. Ayon daw sa balita ay lalaki rin daw ang hanap nito. Ayon pa sa kumakalat na balita ay nahuli pa raw mismo ng dalawang mga mata ni Kim Chiu ang pakikipagrelasyon nito sa kapwa lalaki. Hindi raw ito matanggap ni Kim Chiu dahil buong akala raw nito ay totoo ang pinakikita nitong pagmamahal sa kanya. Ilang taon rin daw siyang niloko at pinaniwala sa pinakita nitong feeling sa kanya. Hindi na rin daw kinaya ni Kim Chiu na itago ang katotohanan, maging sa kanyang mga kaibigan ay nag-open na ito sa totoong sitwasyon ng relasyon nila. Kaya naman todo alalay mga kaibigan ni Kim Chiu sa damayan ng kaibigan sa bigat na pinagdadaanan nito ngayon. Marami naman ang hindi makapaniwala sa kabila ng pinakita nitong on-cam ay may tinatago pala itong ganito sa kanyang pagkatao na siya namang ikinagulat ng lahat, maging ang kanilang mga tagahanga.